SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Biglaan, Casimero versus Tapales, tuloy ang laban sa Mayo? Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So isang mabilisang update lang nga po, mga ka-Flash, para sa ating mga Pinoy boxing fans ang patungkol sa muling pagbabalik ni former 3 Division World Champion Angas na Pinas General Quadro Alas Casimero sa ibabaw ng lona, na ang malaking katanungan nga po dito, mga ka-Flash, eh kung sino nga ba ang susunod na makakalaban ni Casimero. Na sa mga nakalipas na linggo nga po, mga ka-Flash, ay andyan na pinag-uusapan sina TJ Doheny, Marlon Tapales, Elijah Pierce at ang kahapon nga lang ay kontra sa isang Japanese boxer na rated number 2 sa Super Bantamweight Division o sa bansang Japan na si Toshiki Shimomachi. At napunta pa nga po, mga ka-Flash, na wala ng araw pag-asang maikasa ang bakbakang Casimero versus Tapales sa kadahilan ng umatras na nga po ang kampo ni Tapales matapos hindi tanggapin ang offer ng Team Casimero. Subalit ngayon nga po, mga ka-Flash, sa latest post ng Casimero Brothers sa kanilang Facebook page na Quadro Alas It's My Boy ay sinabi nito, "Saan kayo tatalpak? Sa color red o color yellow? #Bumbalahos, Quadro Alas lang malakas. #Genggeng." At may kasama pa nga itong picture ng dalawang Pinoy boxer na sina Marlon Tapales at John Riel Casimero. So dito nga po, mga ka-Flash, ay mukhang sinasabi ng Team Casimero na talagang matutuloy na ang bakbakang Casimero versus Tapales sa buwan ng Mayo 2024. Idagdag mo pa nga po dito, mga ka-Flash, nang kumpirmahin ito ng translator at member ng Treasure Boxing Promotion na si Mark Alesna na ayon sa kanya, "Kuya Lods sa kalam, malapit na yan." Ito nga po, mga ka-Flash, ang nagpapatunay kung saan formal announcement na lang ang kulang at magiging official na ang bakbakan ng dalawang Pinoy former world champion na si General Casimero at Marlon Tapales. Kayo, mga ka-Flash, kanino kayo tatalpak? Comment ko na yan sa comment section sa ibaba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV!
Sports Flash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Ito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.